Minsan nang tinaguriang pinakamayamang bayan sa buong Pilipinas. At ngayon, isa na itong ganap na syudad. Pinakahuling lungsod na naaprobahan dito sa ating bansa. Hello, Carmona! Ang lalawigan ng Carmona ay isang component city na mayroong labing-apat na barangay sa probinsya ng Cavite. Dati itong kabahagi ng bayan ng Silang bilang isang baryo na tinatawag na Latag. Naihiwalay ito bilang isang bayan noong eighteen fifty-seven. Ayon sa kwento, ang pangalang Carmona ay nagmula sa isang syudad sa Seville, Spain. Sa lugar na ito matatagpuan ang napakaraming industrial parks kung saan naroon ang iba't ibang mga kumpanya. May mga commercial areas din dito, katulad na lamang ng pinakabagong McDonald's branch na nakita namin. Ang laki at ang ganda ng location. Tamang-tama para sa mga motoristang magbabaybay ng Governor's Drive. Ilang metro lang ang layo mula sa McDo ay mayroong isang mini compound na naglalaman ng ilang mga restaurants. Mayroong Ben's Halo-Halo, Japanese Resto, Events Place, at mayroon ding hotel. Maluwag ang lugar at may parking area para sa mga nais pumunta dito. Sandali lang kami doon at umikot na ulit kami. Nakita namin ang ilang establishments like Walter Mart at ang katabi nitong Verdant Strip kung saan naroon naman ang Starbucks, Kenny Rogers at marami pang iba. Sa likod nito ay napakaluwang. Mayroong office ang L T O dito. Diniretso pa namin ang kahabaan ng Governor's Drive at nakita na namin ang rotonda. Ito ang pwede naming sabihin na tatak ng Carmona. Mula sa rotonda ay pumasok na kami sa town proper kung saan naroon ang Carmona City Hall. Tama lang ang laki nito, pero sa tabi nito ay naroon pa ang ibang mga opisina na tumutulong sa ating mga kababayan. Nung pumunta kami ay mayroong business registration renewal sa may covered court, kaya't punong-puno ang lugar. Naglakad-lakad kami ng konti sa vicinity area at napansin namin ang hospital building. Mayroon ding ilang mga local businesses na nakakatuwang tingnan. Medyo makitid ang mga daan dito pero malinis, maayos at maraming one-way. Kaya naman siguradong safe at maayos dito ang trapiko.
Sa paglalakad-lakad namin ay nakita namin ang Saint Joseph Parish. Bukas ang gate sa may side kaya pumasok kami. Mayroong area for parking kung saan nasa side ang tila parish office. Sa kabilang side naman ay naroon ang grotto kung saan nakalagay ang image ni Saint Joseph. Siyempre, sinilip namin ang loob ng simbahan. Maluwag ang loob nito at maganda ang altar. Nagdasal kami sandali para palagiang magpasalamat. Hindi ito ang unang pagkakataon na nabisita namin ang simbahang ito. Nung una namin itong pinuntahan, masaya ang mga taong nakasabay naming nagsimba, ramdam mo ang kanilang taimtim na pananampalataya at pagmamahal sa ating Panginoon. Ilang metro lang galing sa simbahan ay pinuntahan naman namin ang isang paggawaan ng itak, ang S K Metalcraft Pandayan. Katabi lang ito ng isang barangay hall. Dito sa Carmona, ang itak ang itinalagang One Town, One Product or O T O P nila. Sandali lang kami dito pero kinento ng anak ng may-ari na matagal nang gumagawa ng itak ang kanilang pamilya. Ang sumunod na naman naming hinanap ay ang paragliding area. Pero bago namin nakita ito ay marami pa kaming napansin sa syudad na ito. May mas maluwag pala na lugar dito sa Carmona. Nasa likod lang. Mayroong paakyat na daan so tiningnan na namin kung ano nga bang meron dito. Nakita namin ang Forest View. Na-curious kami kung ano nga bang meron dito kaya huminto kami sandali para magpahinga. Sa side lamang ang parking at inakyat na namin ang lugar. Simple lang ito, may ilang chairs and tables at ang winner dito ay ang view. Nakaka-relax at nakakabilib ang isang subdivision na tila rice terraces ang datingan. Pwede kayong umorder ng barbecue o ng iba pang panindang food habang nagmumuni-muni. Medyo may mga ilang customers pagdating namin. Yung iba ay kumakain na at yung iba naman ay nagpi-picture taking. Kaya hintay lang kami sandali para sa order naman namin. Nagstay din kami ng ilang sandali dito para i-enjoy ang view. Pagkatapos makapag-relax ng konti, biyahe na ulit at nakita na nga namin ang hinahanap naming paragliding area. Sabi ng nagturo sa amin, may signage daw ito sa harap at papasok pa ng konti. Medyo makitid ang daan, hindi sementado at pagdating namin sa loob ay may ilang sasakyan na nakapark. Pumunta nga kami sa mismong site at hindi naman namin naabutan ang huling nagparaglide. Nagtanong-tanong kami at naikwento sa amin na three thousand five hundred ang fee for fifteen minutes. And syempre may kasamang professional instructor kung gusto nyo magparagliding. Ang ganda ng view mula sa taas at napakalawak pala ng Carmona.
Sandali lang kami dito at sabi namin it's time to go down. Habang bumabiyahe kami pababa ay nakita namin na may nagpa-paraglide kaya huminto kami sandali at nanood. Habang nanunood kami sa baba ay nakakatuwa kasi may ilang tao ding huminto at kasabay naming nakatingala sa nagpa-paraglide. Bukod sa paragliding, ay napansin din namin ang ilang mga hayop na freely ay naglalakad-lakad lang sa area. Medyo madilim na kaya nagpasya na kaming maghanap ng isa na lang lugar na pwedeng puntahan. Nakita namin ang Old San Lazaro Track dito sa Carmona. Ang laki! At pinasok nga namin ang lugar kung saan nakita namin ang isang football field na mukhang ginagamit pa rin. Ilang metro mula dito ay ang tila mga offices. Maya-maya ay nakita na namin ang racetrack. Magkahalong tuwa at lungkot ang nadama namin kasi mukhang permanently closed na siya. Hay, ibang klase ang pakiramdam. Sa lahat ng nakita namin ngayon, isa lang ang sigurado kami. Tunay ngang mayaman ang syudad na ito dahil sa dami ng mga industrial parks na makikita dito. Kaya hanggang sa muli, samahan niyo kami sa susunod naming papasyalan para sa Ang Pinoy Travel Experiences. Huwag nating kalimutang mahalin natin ang ating bansang Pilipinas, support local, and alagaan natin ang ating kalikasan. Ang ating bansa ay iisa. Kaya naman, naway palagian nating maalala na the Philippines is our home. Kung may gusto kayong puntahan namin na bayan or city, please share it at the comment section at susubukan naming pasyalan ito. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel, Ang Pinoy Channel.